Guys, meron na naman akong Shopee. Buksan natin, mga guys.
Sana all.
<laughs> Sana all.
Sana all.
Nanu kaya Na.
Ikua na ne ing buri na. Ikua na ne ing buri na, love.
Nanu kaya naman ini?
Di totoo yan.
Kunwari ka pa.
Bola lang yan.
Naman yung Shopee ko ngayon.
Ikua mu ne ing buri mu na, love. Metung na kanyan, kulang mu. <laughs> Kabalu na.
Kabalu na. Wow. Camera. Ano, napakalaki ya keni. Wow, guys.
Uy, uy, sana all.
May camera na. Wag nang magra-rides ako. Pupunta pa naman ako sa Pangasinan.
Bola lang yan.
Mga guys. Kompleto naman, oh, mga guys. Oh. Lahat ng kailangan nandito, mga guys, siyempre. Oh. May remote control. Yan, mga guys, oh. Ha? Dalawa kasing in-order ko, eh, mga guys. Isang camera at saka yung sa lalagyan ng
Sana all.
Helmet, mga guys. Ito, mga guys. Oh, ito sa helmet ito, guys. Lalagay mo lang ito sa helmet para malagay itong camera.
2 in 1 yan, di ba?
Oo, 2 in 1. Oh, guys. Yan ba, oh, guys, oh. May camera. Oh.
Waterproof.
Water.
<laughs>